Huli pero hindi kulong. Naglalabasan ang mga ayuda mula sa ating mga kuys. Baon na naman si Kimmy. Iba ang saya kapag nariyan siya. Malulungkot ang mga supporters kapag absent ito. Mga Showtime hosts lang kasi talaga ang nakakapagpalabas ng mga sikreto at tinatagong ayuda. Alam nyo naman walang filter sila. Kahit nga sa pagiging loyal, botong-boto kay Paulo Avelino. Lalo na kahapon simula kay Jhong Hilario, Bong and Meme. Ang daming nangyayaring chika. Naging topic ang pag-tweet ng aktres. Masyado kasing ginagalit kaya sumabog na sa inis si Kimmy at that time. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ang lala ng mga bashers ni Kim Chiu. To the point na umiiyak na rin sa Showtime Live ang mga ito. Big issue pa rin ang pagdikit ni Gerald at Kim Chiu. Deadma na lang sana kapag ang KimPau. Pero may mga matitigas ang ulo. Nawawalan ng respeto sa ating mga idol. May isang haters nga roon na bakit daw yumabang si Kimmy. Parang walang utang na loob sa mga fans o supporters. Masyadong maere, mali daw umano na ipahiya ang Kimerald fans sa taong bayan. Dahil marami itong utang na loob, sumikat ng husto noong Kimerald pa. Sa totoo lang, nagsasabi lang ng totoo ang aktres. Sana huwag gawing issue. Hayaan na maging masaya ang KimPau. Sila ang itinadhana, ang maraming opportunity. Sila ang may chemistry at pinapahalagahan ang kanilang samahan. Ang respeto sa bawat isa. Anong sa inyo rito?